Glory to God, purihin ang Panginoon, purihin ang Diyos. Isa pong pinagpalang buhay, mga kapatid sa Panginoon, Monday Group. At kayo pong lahat na kasama namin sa virtual fellowship sa oras na ito, samahan niyo kami sa anniversary sa araw na ito sapagkat naniniwala po tayo ang Diyos ay naglalaan ng biyayang kailangan ng ating buhay. Hayaan po ninyo, skip muna natin ang ating daily gospel at ang pag-usapan po natin ngayon ay ang First Chronicles chapter 16 verse 34. At ito po ay tema na babagay sa ating celebration ngayon, 30th anniversary. Ang sabi po ng First Chronicles chapter 16 verse 34, "Give thanks to the Lord for His good. His love endures forever."
Amen.
O mga pasalamat kayo sa Panginoon sapagkat siya'y mabuti, sapagkat ang kanyang kaawaan ay magpakailanman. Mga kapatid sa Panginoon, ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Minsan po, October, araw ng linggo, nagsabi si Father na lahat ng may birthday at anniversary ay pumarito sa harapan upang ipanalangin basbasan ng Diyos. Halos mapuno yung harapan sa stage ng Sai Kung ng isang araw ng linggo. Sabi ko sa aking katabi, "Lahat kaya ng mga iyan ay birthday ngayon?" Sabi naman niya sa akin, "Baka anniversary yung iba." Ito yung tanong ko sa kanya. Kung yung asawa mo ba ay nasa piling ng iba, nag-a-anniversary ka ba? Alam po ninyo, hindi siya makasagot. Hindi rin ako makasagot. Bakit? Hindi ko pa nararanasan eh. Subalit kung maranasan ko, siguro alam ko isasagot. Pero ang gusto kong sabihin, mga kapatid, kahit ang ating mga mahal sa buhay ay nasa piling ng iba, pag anniversary ng gawain ng Panginoon, lagi po nating kapiling ang Diyos sa ating buhay.
Amen.
Sa aking binasa sa 1 Chronicles chapter 16 verse 34, "Give thanks to the Lord for His good, for His love endures forever." Yung salitang give thanks to the Lord. Magpasalamat tayo sa Panginoon.
Sabi ng Psalms 100 verse 4, "Enter His gates with thanksgiving and His courts with praise. Give thanks to Him and praise His name." Pumasok sa kanyang templo na ang puso'y nagdiriwang, umaawit, nagpupuri sa loob ng dakong banal, purihin ang ngalan niya at siya'y pasalamatan. Maging mapagpasalamat ang ating puso. Ang araw na ito ay isang pasasalamat natin sa Diyos dahil kinatagpo ng Panginoon ang ating buhay at sa pamamagitan po ng gawaing ito, inayos ng Panginoon ang bukas na daraanan ng ating buhay. Magbigay ako sa inyo ng ilang dahilan kung bakit dapat tayo magpasalamat sa Diyos. Una, mga kapatid, kapag mapagpasalamat ka, namamatay ang inggit. Amen. Kapag ang iyong puso ay mapagpasalamat sa Diyos, hindi mo ikinukumpara ang iyong sarili sa iba. At dahil hindi mo ikinukumpara ang iyong sarili sa iba, mamamatay sa iyong puso ang inggit sapagkat alam mo, itinangi ka ng Diyos at mayroon kang katangiang ibinigay sa iyo ng Panginoon na para lamang sa iyo.
Amen.
Ikalawa, mga kapatid, ang taong mapagpasalamat, natututo kang maging kontento. Ang pagiging mapagpasalamat, tinuturuan ka na maging kontento sa mga bagay na mayroon ka. Halimbawa sa hapagkainan, ang ulam mo ay talbos ng kamote at tuyo. Kapag sinabi mo bago ka kumain, "Lord, salamat." I-enjoy mo ang pagkain iyan. Mararanasan mo ang saya habang kinakain mo iyan, nakukontento ang iyong puso. Bakit? Natuto kang magpasalamat sa mga bagay na nariyan sa iyong harapan. Pero kung hindi ka mapagpasalamat, mareklamo ka. Kahit kare-kare ang nasa hapagkainan mo at masarap ang pagkakaluto, hindi lang nadala yung bagoong, naiinis ka na. Anong sasabihin? Ano bang klaseng kare-kare ito? Walang bagoong. Kinabukasan dinala naman sa iyo yung bagoong. Sinabi na nagdala, ang ulam natin ngayon ay kare-kare. Nauna lang ang bagoong. Magrereklamo ka rin. Pero kapag mapagpasalamat ka, magiging kontento ang iyong puso.
Amen.
Ikatlo, mga kapatid, ang taong mapagpasalamat, sumasaya ang kalooban at gumagaang ang lahat ng bagay.
Amen.
Sumasaya ang kalooban. Kayo pong maiintindihin ngayon, sabihin mo sa Panginoon, Lord, salamat.
Lord, salamat.
Ulitin po ninyo, Lord, salamat.
Lord, salamat.
Yung nagsabi ngayon na Lord, salamat, na ang intindihin ay ang kanyang mahal sa buhay, sino pa ang naiinis ngayon, pakitaas ang kamay? Wala na, hindi ba? Kasi na-release ka na eh. Kanina gigil ka, inis ka sa text sa iyo. Pero nung sinabi mo, Lord, salamat, nawawala yung gigil mo, nawawala yung inis mo, gumagaang ang iyong damdamin, sumasaya ang iyong kalooban. Kaya ang taong practice sa buhay ay laging magpasalamat sa Diyos. Mayroon man tayong problema at pasanin, pinagagaang ng Panginoon ang laman ng ating puso.
Amen.
Minsan, nagtitipon po yung aking mga anak, kukwentuhan kasama yung kanilang nanay, at naroon lang ako sa sulok nakikinig. Minsan sa kanilang kwentuhan, nung bagong-bago pa lang nakapagtrabaho yung aking dalawang anak na babae. Sabi ng isa ganito, sabi niya, kapos ako sa height, pero hindi ako kapos sa ganda.
Amen.
Eh, syempre sila nagkukwentuhan, di ba? Nakikinig lang ako eh. Sagot naman nung isa, nung panganay, ako, aminadong kapos sa ganda, pero hindi ako kapos sa talino.
Amen.
Alam nyo, nakisingit na ako. Sabi ko sa kanila, sa inyo na ang ganda at talino, basta sa akin ang sahod ninyo. Alam niyo, ang sagot sa akin ng isa pa, salamat, ikaw ang mapagbigay na tatay.
Amen.